May gusto ng mga sasakyan dyan. Ayan, hindi yan binibenta. Ito lang yung ibebenta ko, guys. Canter. Hindi ko na siya nagamit. Panahon pa ng pandemic ito, guys. Ano, panahon ng bagyong Odette, Super Typhoon Odette, nabili ko. Before Odette, 2 months, ginamit ko to, guys. Namili kasi ako ng mga whole nut. So nag-try tayo magnegosyo ng whole nut buying, guys. At hindi tayo pinalad doon, no? Natambay ito after Odette dahil halos ubos yung mga niyog dito sa Southern Leyte, preferably sa town ng Sogod. So napilitan itong natambay at hindi ko na nagamit. At yan, guys, bebenta ko yan. 100,000 na lang, no? Tumatakbo yan dati, ngayon hindi na tumakbo. Pero maandar yan pag papaandarin, guys, no? So wala lang yung baterya kasi drain. Dead na yung battery. So okay na okay pa yan, guys. Ulo lang para sa mga hindi masilan. Pwedeng pwedeng sa inyo to, guys. Mag-start kayo ng magnegosyo sa halagang 100,000, guys. Swerte na kayo dyan, guys, kasi nga pwede nyo pang mapakinabangan yan, no? So gusto ko na sanang katayin yan at itira yung engine para sa aming, <clears throat> siyempre magtatayo kami ng backyard factory namin. So kailangan namin ng generator. At kaso meron dong isa, ayan. So mas maliit na engine. Four cylinder din at kayang-kaya niya na yung mga siguro 15 kVA na dinamo. So yan lang yung gagamitin ko, guys. Ito ibebenta ko na para magamit pa to. Sayang to, guys, mapakinabangan pa to eh. Maganda pa yan, yan yung railings yan, makapal. At yung flooring naman yan, guys, ay napakakapal pa ng flooring. Ayan, oh. Napakakapal, walang-walang bulok yung flooring. Ay, may libre pang sapatos, guys. Oh, ayan. <laughs> Saan pa kayo? So, PM na, Team Friends Baker, no? Comment nyo lang, comment lang kayo at magme-message ako sa inyo pag may comment kayo doon. Alright, let's go. So ako'y uwi na. Diyan lang kayo. Bye-bye.